Huy! What's up? GoFam. Ayan, medyo umaaraw na. Umaaraw na, GoFam. Sana makabilad-bilad na tayo dahil sobrang bagsak na ang presyo ng mga produkto natin, GoFam. Nakakatawa, no? Kasi nga, yung final na product, yun ang nagdidikta kung magkano ang raw material. Nagets niyo ba yun? Di ba? Parang eto lang ang bigas. O eto lang ang kung ano man yan, di ba? Eto lang ang bigas. So ibig sabihin, ibabagsak mo ang palay. Baligtad, GoFam, eh. Di ba? Saan ka nakakita na, oh, eto lang ang presyo ng bahay? O, kunwari sabihin mo, oh, dati, kunwari 1 milyon ang bahay. Ah, gawin natin ano lang, 500,000 lang ang bahay. Since 500,000 lang ang bahay, dapat ang presyo ng mga bakal, presyo ng mga semento, presyo ng labor, dapat ganito lang. Parang ganun yung nangyayari sa agrikultura, GoFam, eh, sa palay tsaka sa mais, GoFam, eh, nakakatawa na. Pero kung titignan mo, hindi naman bumababa yung bigas, go, pati feeds, hindi naman bumababa eh. 'Di ba? So, nasa na kayo mga partylist? <laughs> Oh, partylist. Shout out sa mga partylist na para daw sa agri, para sa mga farmers, GoFam. Oh, 'di ba? Simple lang naman eh. Ano ba yung mga nagawa na nila, GoFam, 'di ba? Ano yung mga batas? Tayo, ano lang naman, simple lang naman yung kahilingan natin, 'di ba? Hindi kahit wag na yung mga ayu-ayuda na yan, wag na. Ano lang naman eh, price protection, yun lang naman yung hinihiling natin, 'di ba? Comment mo kung yun din yung hinihiling mo, 'di ba? Price protection lang naman, 'di ba? Na sana hindi ganyan, very volatile, na taas baba, pag anihan, bagsak, pag wala ng ani, tumataas. So, yun yung feeling ko, yan yung isa sa mga pinaka gusto ko sanang ayusin nila. Number two siguro is yung protection din against yung inflation kasi napakamahal ng mga ano, yung mga inputs, GoFam, di ba? Ang mahal, tapos yung produkto natin binabarat. Okay, number three siguro is protection din sa atin para sa mga alam mo yun, mga peke na produkto. Kasi di ba makakabili ka ng mga peke na binhi, pangit na binhi, low germination, di ba? Parang wala pa akong naririnig na mga batas sa mga ganyan. Kunwari nakabili ka tapos defective, paano 'yan? Pwede bang isole? Wala tayong mga protection sa mga ganyan. Isa pang naisip ko is ano eh, protection sa mga mapagsamantalang mga ano, mga middleman. Hindi naman lahat. Pero meron at meron pa rin. Alam mo, tinataga ka sa presyo. Ayan. Ano ba yung mga law na pwedeng tumulong sa atin sa mga ganyan. Yun, at saka yun pala. Sana amyendahan na nila, nandyan na sila, amyendahan na nila yung mga hindi effective or hindi na relevant na mga batas. Amyendahan na nila yun, GoFam, di ba? Sabi nila nun, pag nanalo sila, yung RTL, aamyendahan, wala naman. Di ba? Amyendahan natin kasi yung mga batas, maganda naman talaga yan. Kaya lang i-tailor fit sana nila yan na talagang saktong-sakto. Mapapaboran lahat, hindi lang yung mga ilan-ilan. Okay? So ako, advice ko sa inyo, GoFam, kung meron kayong binoto na party list at hindi naman nag-perform, try nang natin ulit ng iba. Ganun lang naman yan, GoFam, eh, di ba? So, boto lang ng boto hanggang sa makahanap tayo kung sino talaga yung maganda-ganda.